Bilang isang nicotine consumer, sumasang-ayon ka ba na kumakalma ang iyong pakiramdam kapag gumagamit ka ng nicotine? Naiibsan ang stress at tumatalas ang iyong pag-iisip, lalo na't kapag meron tayong malalim na iniisip? Of course, ako'y sumasang-ayon doon sa statement na yan. At maging ang mga Native American elders noon ay sumasang-ayon din. Kaya sila ay merong inaalok, inaalok na peace pipe. Yung peace pipe po ay sinisiksikan ho nila ng tabako at pinaiikot doon sa mga miyembro ng pagpupulong, mga partisipante na ipinatatawag nung kanilang kapitan. Lalo't kapag merong hidwaan sa komunidad, may pagtatalo-talo, gina-, pinagagamit po nila ng peace pipe na may lamang tabako at nang sa ganun kumalma ang mga partisipante at makapag-isip ng mas rasyonal at hindi nagiging too emotional. So bakit ho ganun? Ano po ba ang bisa ng peace pipe na yan? Eh, napag-alaman ho ng modern science na ang nicotine ay nakakatulong sa performance ng ating prefrontal cortex, yung nasa noo ho natin, nasa gawing dito ng, ng ating utak, at siyempre ng thalamus, yung nasa pinakagitna ng ating utak. Ang thalamus po yung nag-, po ang nagpapadala ng mga signal sa ibang bahagi ng ating utak. And siyempre, nakaka-stimulate din po yan ng ating visual system. Ah, nagi-, at kumbaga, nagiging mas klaro yung mga sitwasyon kapag gumagamit ng nicotine. Kaya sinasabi rito, stimulation of the brain by nicotine results in the release of a variety of neurotransmitters. Most importantly, dopamine. Yan po isang paliwanag kung bakit napakahirap bitawan ang nicotine.